Uy. Wala pa. What? Bakit? Sira? Ah, kasi dahil wala pang dumadaan, kaya pwede pa siguro, no? At least alam ko na. <laughs> Ah, hindi naman sira, oh. Oh, green. Ayun na. <laughs> Yay, yay, yay. Why, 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 ganon. Pero kalmado lang tayo kahit ganito yung panahon, di ba? Akala ko ako yung ano eh. Akala ko sira yung traffic light eh. Kasi nag-ano nga sila eh. Piglasan sila eh. Kahit four wheels eh. <laughs> Oh, nakakamera ka lang pero kung wala kang camera, malamang sa malamang ginaya mo na rin yun, tumagos ka na rin, kumaliwa ka na rin. Kunwari ka pa, naka-video ka lang, naka-vlog ka lang. Hashtag pag naka-open ang camera. <laughs> Kaya yun, ride safe palagi sa atin mga paps. <laughs> Gandang umaga. Siyempre, ride safe palagi. Alerto, maingat at kalmado lang palagi. Peace yo. So, yun ay si Haring Araw sa Gedli. So, kanina umuulan. At umulan, tumila, umulan, tapos nawala na ulit yung ulan. So, siguro may ano yan, rainbow na palabas kasi, di ba? There's a rainbow always after the rain. Siyempre, hindi lang yun after the rain. Dapat, there's a flood always after the rain. <laughs> Hindi lang rainbow ang lumalabas after the rain, no? Baha din. Tsaka lubak na. Lubak. <laughs> There's a pothole always after the rain. Oh, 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 oh. Pulling out, pulling in, not sure in this world. No, no. Breaking out, breaking in, where it could be so bad or bad. But this is life, thou don't get mad. No, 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 oh, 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 but oh.
Can't you see that no matter what happens, life is gone and on? So just smile. There's always around you, and I make you see how beautiful life to you and me. <laughs> Marami na yung lumilitaw ngayon after the rain. So yun na si Haring Araw, pakita na ulit. Kanina umaambon, umuulan. So kaya ang matindi mong pagdaraanan dito sakasakali mahina ang resistensya mo ay siyempre trangkaso. Uulan, uulan, aaraw, uulan. Siyempre pag motorista ka, matutuyuan ka ng pawis, matutuyuan ka ng basa ng ulan. Trangkaso ang aabutin.